Magandang umaga po, mga kabalyero. Gusto lang po namin ipakita sa inyo kung ano ang itsura at puno ng sibukaw o sapang. Ayan po yan, oh. Ayan, oh. Matinik po siya, matinik. Yan.
Ano pa itatanim to?
Hindi. Ito yung maliliit ito. Kinukuha ko.
Ingat lang po sa pagkuha kung meron po kayong tukoy na gantong puno kasi napakatinik po nito. Yan ang sibukaw. Yan. Ito po ay lupa ng kaibigan ni Cavallerong Manggagamot na si Edmond. Salamat po sa kanya kasi pinahintulutan niya po si Edmond na kumuha ng halamang gamot na sibukaw. Pero hindi po natin yan sasagarin sa pinakaugat kasi para tumubo po uli siya. Yan. Karaniwan, ang sibukaw, ang puno ng sibukaw,
Kaya pare.
Hindi. Kailangan kukunin to, kukunin natin.
tumutubo lang to malapit sa ilog. Ayan o, ilog o, sa baba. Yan. Kaya sa mga interesado, sa mga gusto,
Ay, taga mo yan, magulang yan. Taga mo yan, magulang.
i-P M nyo lang po kami. Kasi kaysa bumili kayo online, minsan peki pa yung nabibili nyo. Eto, meron na po tayo ulit supply. Ayan na. Ayan. Salamat.